Paano nga ba tayo maglagay ng yellow basket sa ating mga TikTok shop pag gumagawa tayo ng videos? Yan. Pindutin po natin yung plus sign. Then, gawa po tayo ng ito. Halimbawa, may nakaprepare ka na pong video or magvi-video ka pa lang. Ayan. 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 Naglagay po tayo ng hashtag, kung ano po yung hashtag nyo na relevant sa video nyo. Then, eto na po, ito pong link natin. Ayan. Ito po ang pipindutin natin yung kulay yellow, pangalawa, yung product. Post a product to your video. Halimbawa po dito, ayan. Then, mag-a-add po tayo ng links natin. Ayan, pili lang po tayo dito sa mga nasa showcase natin. Kung ano po yung video ginawa nyo, kung ano po yung ipopromote nyo, yun din po yung i-add nyo na link para mag-match po siya. Ayan. I-add nyo lang po yan. I-click nyo lang po yung add. Then, halimbawa po ito, add, add natin. Kunwari lang. Tapos, lalagyan natin ng buy me. Ayan. Ayan, bawa add. Ayan, ayan na po. Meron na po tayong uh, yellow basket. Ayan. Pag pinost po natin yan, meron na pong yellow basket yung video natin. Yun lamang po.